Narito ang mga zodiac signs na yayaman sa 2024. Kung bago ka pa lang sa aking channel, i-click mo lang ang subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kang manotify sa mga susunod kong video. Ang aking video ay naglalaman ng mga mahahalagang impormasyon, mga simbolo, mga kahulugan ng panaginip, mga maswerteng numero at zodiac signs. Ang lahat ng ito ay gabay lamang at base sa mga eksperto at astrolohiya. Tanging bituin lamang ang nagbigay kasagutan sa inyong mga katanungan. Palagi niyong tatandaan na mas malakas ang paniniwala dapat natin sa Panginoon upang lalo pa tayong gabayan sa ating araw-araw na tungkulin. At lagi mong tatandaan nasa sa ating mga kamay, pagsisikap, kabutihan sa kapwa ang siyang magpapaunlad sa atin. Kung sa tingin mo ay hindi para sa iyo ang mga ibabahagi ko, ay maaari mo nang i-skip ang videong ito. Sa ating buhay, lahat tayo ay nagnanais na makamtan ang ating mga pinapangarap, ang ating minimithing tagumpay at salapi sa buhay. Ito ay ang tinatawag na pisikal na kayamanan dito sa mundo. Para tayo ay mabuhay, makapagbayad ng mga bills, mabuhay ang ating pamilya at makatulong sa ating kapwa. Sa video kong ito, ibabahagi ko sa inyo ngayon ang mga natatanging zodiac signs na yayaman sa 2024 na tiyak makakatulong ito sa kanilang pinansyal na sitwasyon at sa kanilang mga mahal sa buhay. Sino-sino nga ba ang mga zodiac signs na mga masaswerteng ito na nasa listahan na yayaman sa 2024 Year of the Wooden Dragon? Ating uunahin ang maswerteng zodiac sign hanggang sa pinakamaswerteng zodiac sign. Narito ang bilang ng pangwalo. Ang pangwalong nasa listahan na yayaman sa 2024, ito ay ang mga zodiac na Gemini. Ang Gemini ay nakatadhanang magiging maswerte sa salapi, other resources, at ito rin magbibigay sa kanila ng balanse ngayong 2024. Balanse sa salapi, balanse sa relasyon, at balanse din ang kanilang kalusugan. Hindi sila makakaramdam ng mga malulubhang karamdaman o kalungkutan ngayong 2024. Bagkus maraming opportunity ang darating sa mga Gemini ngayong 2024. Ito ay para sa mga Gemini pinanganak May 21 hanggang June 21. Kaya dapat ka nang magalak dahil isa ka sa pangwalong nabanggit na yayaman ngayong 2024.
At ang pangpitong nasa listahan, ito ay ang mga zodiac na Pisces, pinanganak February 19 hanggang March 10. Sinasabi dito sa astrolohiya na magkakaroon sila ng panibagong business, magandang flow sa pera. Sila rin ay magandang magkaroon ng business sa lupa at sa karagatan. Magiging maganda rin ang takbo ng kanilang financial support galing sa kanilang mahal sa buhay. Lalong-lalo na ang mga estudyante, sila ay matutugunan ng kanilang mga magulang, mga kapatid sa kanilang mga pangangailangan. Sinasabi ngayong 2024 para sa mga Pisces na mananagana ka na at yayaman at mabilis mong matupad ang iyong mga minimithi. Ang pang-anim na nasa listahan na yayaman sa 2024, ito ay ang mga zodiac na Scorpio, pinanganak October 23 hanggang November 21. Sinasabi sa astrolohiya na bubuhos sa iyo ang kaswertehan. Subalit mag-iingat ka lamang sa paghahawak ng salapi dahil ikaw ay masisilaw sa mga mamahaling bagay kapag meron kang natatanggap na mga maraming pinansyal. Tiyak ito ay malulustay mo sa pagsho-shopping, sa pagwawaldas ng pera. Kaya dapat kang mag-ingat sa paghahawak ng salapi ngayong 2024 dahil maaaring maubos ito kapag hindi mo ito ginamit sa tama. Sinasabing magtabi ka ng pera para sa iyong future or kinabukasan. Para sa darating na tagtuyot, ikaw ay may madudukot. Ang panglimang nasa listahan, ito ay ang mga zodiac na Aries. Ang Aries pinanganak March 21 hanggang April 19. Sinasabi dito na maswerte ka ngayon sa negosyo, sa pamumuhunan tungkol sa commercial or sa mga rental spaces, katulad ng commercial building o kaya naman mga paupahan. Maswerte ka ngayon sa negosyo ng lupa, tubig, at sa karagatan. Sinasabi sa mga Aries na maganda ang takbo ng pera, kaya dapat kang mag-iingat sa paghahawak nito dahil bubuhos sa iyo ang napakalaking halaga ng salapi at magaan din ang daloy sa iyo ng customer sa inyong negosyo. Kaya napakaswerte mo kung isa kang Aries. Ang pang-apat na nasa listahan na yayaman ngayong 2024, ito ay ang mga zodiac na Virgo, pinanganak August 23 hanggang September 22. Sinasabi ngayong 2024 na yayaman sa lupa, maswerte kayo sa negosyo ng kalupaan, bahay, At magkakaroon din kayo ng sarili ninyong bahay, sasakyan at lupa. Ang matagal nyo nang pinapangarap ay mabibigyang katuparan ngayong Year of the Wooden Dragon dahil ngayong Year of the Wooden Dragon ay a-align sa inyo ang mga planeta para mabigyang katuparan ang inyong mga kahilingan. Subalit sinasabi dito na maging praktikal sa paghahawak ng salapi at mag-ingat sa pagpapatakbo ng negosyo. Mag-iingat din sa mga pagkakatiwalaan mong empleyado dahil maaaring magkakaroon ng pagkalugi kung hindi ninyo iingatan ang inyong napundar na negosyo. Ang pangatlo sa pinakamaswerteng yayaman ngayong 2024, ito ay ang mga zodiac na Capricorn. Ang Capricorn pinanganak December 22 hanggang January 19. Sinasabi sa astrolohiya na ang mga Capricorn ay sasagana sa negosyo at patuloy na daloy ng salapi. At maganda ang daloy ng negosyo sa inyo ngayong 2024. Sinasabi sa mga Capricorn na kung ano ang inyong nasimulan sa mga nakaraang taon ay magdedere-deretso at magpapatuloy lamang ito at maganda lalo at mas lalong aangat ang kita ninyo sa inyong negosyo. Subalit pinapayo dito na kailangan mong maging praktikal sa paghahawak ng pera dahil ikaw ay mai-involve sa mga gastusin. Ikaw ay mapapashopping at mapapabili ng mga mamahaling bagay, kaya dapat kang magtabi ng inyong pera at mag-ipon para sa pagdating ng tagtuyot, ikaw ay may madudukot. Ang pangalawang nasa listahan na pinakayayaman sa 2024, napakaswerte ng mga Leo, pinanganak July 23 hanggang August 22. Sinasabi dito na matatapos na ang lahat ng mga pinaplano mo ngayong 2024 dahil mabibigyan na ito ng katuparan. Ang mga Leo ay masuswerteng magnegosyo ng kalupaan, bahay at mga properties. Sila ay magiging angat ngayong 2024 dahil sila ang nasa pangalawang listahan. Sila talaga ang makakahawak ng milyon-milyon na halaga ng pera. Maraming opportunity ang darating para sa mga Leo. At ang unang pinakasaswerteng yayaman, isa ka ba sa listahan na unang-unang yayaman sa 2024? Napakaswerte mo kung isa kang Taurus. Ang Taurus, pinanganak April 21 hanggang May 21. Sinasabi dito sa astrolohiya na ikaw ay yayaman ng husto ngayong 2024. Mabibigyang katuparan ang inyong mga pinapangarap sa buhay. Subalit sinasabi dito na maging praktikal sa paghahawak ng negosyo at salapi dahil bubuhos sa iyo ang limpak-limpak na salapi na hindi mo inaasahan. Ang mga Taurus ay merong taglay na kasipagan, talento, sila ay merong pagtitiyaga sa trabaho. Sila ay nakafocus sa kanilang ginagawa at mahilig silang mag-explore sa mga bagay-bagay. Kung kaya't natutuunan nila ng pansin ang kanilang minimithi at ito ay nagbubunga ng magandang resulta sa kanilang buhay. Maging magalak ka na dahil isa ka sa yayaman ngayong 2024.